Morning! Welcome to San Jose Del Monte, Bulacan. Ayan, nandito na naman tayo. Bibisitahin natin ang ating lahat ng mga kabendors dito sa San Jose Del Monte, Bulacan. Kaya naman tara, samahan nyo kami. Kasama natin ang team ng Vendor Party List. At syempre, ang founding chairman ng Vendor Party List na si Tita Malou Lipana. Kasama natin mag-ikot ngayon dito sa San Jose Del Monte, Bulacan, guys. Ayan, magandang gabi po sa amin, sa inyong lahat. Ay, magandang gabi, good morning. <laughs> Sorry, inaantok pa kami. Akala ko gabi pa. <laughs> Nagulat ako, akala ko gabi pa kasi inaantok pa ako. Ayan, ulitin ko na lang. Magandang umaga po, mga kabindors, dito po sa San Jose Del Monte, Bulacan. Ayan, nagpapasalamat po kami dahil nandito kami ngayon sa inyong napakagandang lugar. Bigyan mo ng mga t-shirt sila, madam. Ayan, ito ang ating mga kapwang manininda dito. Kami po ang Vendors Party List, na kung saan kami po ang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino. Si Nanay, bigyan mo ng damit sa apron. Ayan po ang ating founding chairman, si Tita Malou Lipana. Ayan po, naka-green. Ito po sa likod mo. Ayan, bigyan mo ng damit na lang si Kuya.
Ang boses natin sa Kongreso.
Ayan, bigyan mo yung damit yung tinda ng manok sa apron. Bigyan mo ng apron doon, no? Parang magiging boses ng lahat ng vendors, ang magiging kakampi ng bawat manindang Pilipino. Ayan po. Ayan po si Congresswoman na napakabait, Tita Malou Lipana. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party
Wala man dalang gamit.
List. Ano? Bumid? Bawat vendors. Hey! Mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Nagkaroon pa ako dito ng love team. Ano ba yan? Heart Evangelista. Charing lang. Diwata Pares, syempre. Hello po, magandang umaga po. Vendors Party List. Katarman, kadamo sa kababayan didi. Puro mga Waray, kadamo, no? Ayan, good morning, good morning. Kami po ang Vendors Party List. Ang magiging kakampi ng bawat maninindang Pilipino. Nandiyan po ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang magiging boses po ng lahat ng vendors. Ayan po.
Kahit maggugulay kayo, kakampi niyo ang Vendors Party List na to.
Hi po sa lahat ng mga dumadaan, shout out.
Vendors Party List.
Hi po ate. Tayo short program. At syempre magbibigay tayo ng mga sorpresang papremyo sa inyo.
Pilipino,
Kaya let's go! Doon tayo sa may harapan ng Luzon Market.
Tulong sa
Ang ating magiging kakampi sa lahat ng manlilikang Pilipino. Ito po si Congresswoman Tita Mano Lipana, ang kakampi ng lahat ng vendors. At magiging boses po ng lahat po ng manlilikang Pilipino, Congresswoman Tita Mano Lipana po ang magiging kakampi at magiging boses po ng lahat ng vendors. Tatanong daw ako with price to, sabi ni Tita Mano. Ang tanong, kami po ang Vendors Party List. Ang tanong, anong number sa baluta ang Vendors Party List? 67, dalawa kayo nakasagot kayo, hati kayo. Hati, hati sila, hati. Okay na, okay na yan. Wala na akong pera, charing lang. <laughs> Geography? Ah, hindi. <laughs> Sa ano ba yung madali lang na tanong? Yung mga square roots ganon. Kaya, <laughs> charing lang. Hindi, siyempre madali lang. Ito, is, hindi yan, nagjo-joke lang ako. Ito talaga ang tanong. Okay, dito ka lang sa akin humarap, bawal tumingin. Kami po ang Vendors Party List. At ano po ang number sa baluta ang Vendors Party List?
67.
67 ba tama? Dahil 67, tama ka, nanalo ka ng isang sakong rice. Ito, bring me na lang ulit, bring me. Bring me ulit, para mabilis. Ito para to sa mga, para makasigurado tayo na hindi kasali yung bata, doon tayo sa mga adult. Okay. Magbigay ng paunahan, isa lang ha. Isa lang. Sige, electric fan muna. Electric fan muna. Siguro matutuwa dito yung mananalo. Isa lang ang mananalo. Paunahan lang mag-abot sa akin, kahit nandyan kayo o dito, nanghihingiin ko. Pag mayroon lang nauna mag-abot para maliwanagan lang tayo, may nanalo na, ibig sabihin, talo na yung iba, para maliwanagan lang ha. Hindi pwede kasi magsabay-sabay, tapos eh wala naman ako pagbigay, eh, kulang to, di ba? So, gagawin natin kung sino ang unang makapag-abot doon sa mga hingiin ko, ay siya po ang tatanghalin natin. Madali lang to for sure. Okay. Paunahan magbigay sa akin ng Senior Citizen ID. Okay, may nanalo na. May nanalo na. Teka lang, mayroon na. Di ba ang sabi ko kanina maliwanag, may hawak na ako. Ibig sabihin, may nauna. Okay, ang nauna ay si Sonia O. Haina. Ayan, congratulations, Madam Sonia. You deserve para manalo ng brand new. Eh, nakariti siya. Naiabot ka agad. Di ba? Eh, alam mo, pinaliwanag ko naman sa inyo na kung sino mauna para hindi tayo magulo, di ba? Nauna si Madam, kaya pagbigyan na natin. Oo, oo, oo. Sige, okay. Ina, umikot-ikot kami dito sa buong San Jose Del Monte, Bulacan, kasama ko si Tita Malulipana. Ngayon, magdala rito, bring me, ng may picture kasama si Tita Malulipana. Bring me, na may picture na kasama si Tita Malulipana. Bring me. Ayun, si Tita Malulipana, yung party chairman ng Vendor Party List. Ayan, bring me. Pwede kayong gumawa ng paraan. Picture. Ayan, patingin. Ayan, sino? Ay, halika rito, Nay. Halika rito. Mayroon si nanay kasama niya. Ayan, okay. Congratulations, nanay. Oh. Ah, ito, buo, buo. Ito, buo. Hindi ito nauna eh. Nauna, may nauna. Ayan, bigyan mo ng induction cooker. At bukod dyan ha, bukod dito sa ating pinakahuli, may apat pang mananalo ng cash na tig 500. Kaya dyan lang kayo, okay? Dyan lang kayo. Hindi naman kami papayag Tita Malulipana. Pero siyempre, bago yan, ito muna, ito muna, ito muna. Ito muna. Ayan. Ngayon naman, ang paunahan dito magpakita ng nakasuot na panty na green. Panty na green. Ay kuya, hindi yan green. Patingin. Ayun, halika rito. Ang sabi ko, okay. Ang sabi ko panty na green. Ate, tingnan mo nga kung green. Pakita mo sa kanila. O dirty green daw. Ay, di, oh, green. Hindi, green. Green naman, pero dirty nga lang. May panalo na. <laughs> Ayan. Ayan, congratulations. Ayaw na lang pumayag kasi dirty green daw. Napaka. <laughs> May nanalo na. O, si nanay, bigyan na lang natin ng consolation na 500. Okay. Hindi, okay na yun. Nalo ko electric fan eh. O, palit. Ayan, 5,000 yan eh. Ito, sa kanya din. O, doon ka na. O, sige. Okay, ito naman. Okay. Ito. Ito na lang. Ito na lang, ito na lang. Madali lang to. Quiet, please. For 500 pesos. Apat lang tong mananalo ha. 500. Okay. Makinig. Kakanta ngayon ako ng -1. Okay, makinig kayo ha. Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Okay, kakanta ko. Pag narugtungan nyo ng tamang lyrics, plus 500. Gusto nyo yan? Okay, maliwanag ha. Ang mananalo po ay apat na tigpa 500. Kakantahin ko ulit ng makinig kayo. Kakantahin ko ulit ng -1. Pwede nyong i-record. Pero siyempre, mabilisan tayo. Kung saan ko itapat mamaya yung mic, siyang sasagot. Pag tama, siyang mananalo, right? Okay, maliwanag ba? Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay nyo. Kaya huwag nyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Chorus na. Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain? Ready na kayo? Okay, let's do this. Try again. Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat.
Okay. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging 500 pesos!
Kumain.
Yung nanalo dyan lang, stay put lang dito sa gilid kasi mamaya ibibigay ko yung premyo. Let's do this! Makinig kayo dito naman. Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang Nako! Diwata Pares, hayop ang kasikatan, ang mga vendor. Okay, makinig kayo. Ang mga vendors kanyang natutulungan, lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang
Buhay! Buhay! Buhay mo!
Very good! 500 pesos! Dito ka. Doon ka. Dalawa pa. Dalawa pa. Hindi, kasi kanina, dapat pag tinapat yung mic, doon mo ka sasagot. Oo. May dalawa pa. Makinig! Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin, ayaw paawat, paano ko?
Pipiliin.
Oh, konti na lang. Pipigilin sana, pipiliin. Okay. Makinig, makinig. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang
Kagandahan.
kasikatan, hindi kagandahan. Okay. Diwata Pares, hayop ang kasikatan, ang mga vendors kanyang
Natutulungan.
500 pesos! Tama na, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Ay, teka lang, teka lang. Nanalo ka na. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. To make it sure lang para sa lahat, to make it clear lang, pag nanalo natin, give chance to other naman. Oo. Ang mga vendors, kanyang natutulungan, lalong dumami. Ngayon ang
Mga
Lalong dumami ngayon ang Tama!
Parisan!
Ayun na! Ilan na? Tatlo na? Isa na lang. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit
Saan?
2,000 dito, dito, dito. Okay na. Once again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng Vendors Party List, my name is Diwata. Suportahan po natin ang Vendors Party List. Maraming salamat po sa inyong lahat.